Ngayon po mga kababayan, yung pagpa-file nitong sina Attorney Topacio at saka yung kanyang team ng criminal case kay Martin Romualdez. Ayan. Ayan po ang abangan natin at sama-sama po natin abangan yan kung ano po magiging resulta ng kasong yan. Pero ang pagkakaintindi ko po ay ewan ko lang kung makakabangon pa ba itong si Romualdez sa bigat ng kasong isasampa nitong team ni Attorney Topacio. Pero bago po yan ay hayaan niyo po muna nga ipabot ko ang aking mapagpalang pagbati sa lahat po ng aking mga subscribers, followers at mga viewers. Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan lagi at ligtas sa anumang uri ng kapahamakan. Ayan, at yan po ang aabangan natin at ayon po dito sa ating napag-alaman ay nagre-ready na raw po sina Attorney Rodriguez, ay Attorney Topacio at saka itong team niya na pupunta na po ng korte. So sana po ay tagumpay at tingnan natin kung ano ang pwedeng mangyari dyan sa kanilang isasampang kaso na yan na sobrang napakabigat po yan. At malamang sa malamang ay baka hindi na po makabangon dito si Romualdez sa kasong ito. At saka yung mga kasamahan niya. At ganon din po, mamaya lamang po alas 12 po ay i-upload ko po dyan yung ating raffle doon po sa John Verana Vlogs naman. Kaya doon po sa John Verana Vlogs ninyo abangan yung ating pong i-upload at yan po ay ating bubunutin mamaya at i-upload ko po mamayang alas 12 po yan ng tanghali para po malaman ninyo kung sino po yung maswerteng mabunot natin doon sa timba. So, yun nga po ay yung ban 241 na billion ay hindi kaya sana ito na yung mag-i-end na dito ang career nitong si Romualdez. Yun na nga po yung may kasabihan, too much ambition will kill you. Yun po yan. At sa sobrang kaambisyonan mo, baka hindi ka lang mamatay, Aywan na, di natin alam kung ano pang pwedeng mangyari. Kasi masyado ka ng kwan eh. Masyado ng puro kademonyohan na yung ginagawa mo sa ating bansa na kung saan ay <clears throat> gaya ng araw-araw ko sinasabi rito, nire-remind ko lang kayo na napakarami po nating mga kababayan ang gutom na gutom ngayon, walang masaing at wala, parang baliwala talaga sa inyo kasi hindi naman po kayo talaga ang totoong nakakakita ng kalagayan ng ating mga kababayan. Ano bang alam ninyo? Eh, nandyan lang naman kayo sa opisina ninyo. <clears throat> Mag-abang lang kayo ng makukulimbat ninyo. Ay ano nga mga alam ninyo? Wala kayong alam. So, kami po ang higit na nakakaalam itong mga nandito sa labas na grabe na po yung pagdami po ngayon ng nagugutom ang mga Pilipino. Pero yun nga po, hindi lamang po ninyo pinapatay itong ating mga kababayan, inililibing pa ninyo ng buhay itong mga kababayan natin. So sana nga itong gagawin ni na Atty. Topacio at ng kanyang team ay diyan ka na masadlak at hindi ka na makabangon diyan, hindi ka na makaahon. At ganun din po dito sa mga kasamahan nitong si Romualdez nito ng mga congressman na wala pa rin katigil-tigil sa bagay nakabakasyon ngayon eh. <clears throat> Pero yung pagbabakasyon nila ay tunay na mga <clears throat> hayahay ika nga itong mga congressman na ito dahil sa laki ba naman ng nakulimbat itong mga ito. Doon po yung 25 million po na galing sa DSWD ay naibigay na po yan. Wala na pong duda na ibigay na po yan. Hindi po yung ibibigay pa lang. At ang pagkakaalam natin, ayon dito sa mga napapanood natin ng mga balita, ay mukhang yung kalahati daw pala ng 100 million ay naibigay na. Ganun po ay. Anyway. So basta abangan po natin yan. At yan lang pa muna ang aking ibabalita sa inyo dahil wala po at nakakasawa na pong kwan. Magbalita ng magbalita nito. Kaya saka ayaw ko na pong pahabain pa ang pagbabalita dahil nga baka sa haba ng aking pagsasalita rito ay baka uminit na naman ang ulo ko, makapagmura na naman ako dito. Anyway, ay <clears throat> dito po sa amin ay nag-uumpisa na po yung mga politiko na nag-iikot.
Bagamat hindi pa yan ang official na pangangampanya talaga at 3 days pa po mula ngayon, ay nag-uumpisa na po yung iba. Anyway, wala naman po nga sigurong kwan doon, problema doon na dahil unang-una dito naman sa amin probinsya. So normal lang po yun sa amin na kahit na bawal pa ay pwede na silang mag-ikot. <clears throat> Kaya nga lamang po yung kagabi po nung habang naglalagalag kami at nagpaikot-ikot kami ay may nakita po kaming umpukan. Umpukan po ng mga tao. So bumaba kami at inalam namin kung ano yon. Ayun po pala yung isang kakandidato ng mayor dito sa amin. At nagbibida. Bida ng bida, bida ng bida. So kami naman po ay instructed ko naman po itong mga kasama ko na lahat na madadaanan natin ay makinig lang tayo kung ano man yung kanilang mga binibida. So habang nakikinig po kami, ay nagkakatinginan lang kami ng mga kasamahan ko dahil talagang siyang bida ng bida, bida ng bida. So hanggang sa dumating po yung punto na nagsabi po siya, o baka mga kababayan, sabi niya, baka may mga itatanong kayo sa inyong abang lingkod. At para sa ngayon pa lang ay malaman ko na yung inyong mga hinaing. At welcome yung mga magtatanong sa akin. So since na siya naman yung nag-open ng baka raw may mga itatanong kami, yung mga audience niya, ay di ako na yung nagtaas ng kamay. At ito naman pong kumakandidato, ito, kilala ko. So itinaas ko na po yung kamay ko at yun nga. At na-recognize niya ako. So sabi ko, ang dami po, magmula po nung dumating kami kako, ay ang dami niyo pong sinasabi na linisin ninyo yung mga magnanakaw, yung mga masasamang tao, at kung ano-ano pa po yung mga sinabi ninyo. So ang tanong ko lang po sa iyo, ginoong kumakandidatong mayor dito sa amin, ang tanong ko lang po sa iyo ay kung naayos mo na ba o naareglo na po ba ninyo yung mga kasong ihinain sa inyo ng mga pinagnakawan mo. So, yun. Hindi na po niya sinagot at tumalikod na lang po, umalis na lang po. So, yun. So, ngayon, at <clears throat> nung pag-alis nitong kumakandidatong mayor nito ay Mr. Verana, ano ba yung tatanungin mo sana kung kasi ang sinasabi mo, kung naayos na niya yung mga sinampang kaso sa kanya, ay sabi ko maraming kasing nagkaso ka ako dyan eh. Ano ang mga kaso ba? Sabi ganyan. Ay magnanakaw yan, eh, pusakal na magnanakaw yan, sabi ko ganyan. At hindi man Ultimo ka kung pante, bra ko yan, ay walang pinapalampas yan. Sabi ko ganyan. Eh katingnan nyo naman kako, salip na sagutin niya, umalis na lang. So yun. Adi ngayon, sa bida-bida niya, nabisto tuloy ng mga tao rito sa amin, yung talagang karakter nitong kumakandidatong ito na isang pusakal na magnanakaw din to. Para kagaya lang ito ni Labrador na pusakal na magnanakaw. Ganun lang. Sa ultimong panty at saka kwan, na bra, walang pinapatawad yan. So yun, dinalaman na ng mga tao rito. At yun nga. So, wala po kaming gagawin kundi mag-ikot na mag-ikot at maghahanap ng mga ganyang mga umpukan na mga bida-bida na mga politiko. At kung ang gusto ko nga po rito, sana yung mga national candidate ang pumunta rito sa amin dahil sinasabi ko po na madalas na naririnig nyo sa akin na kapag ka pumunta dito sa akin, dito sa amin, yung mga politikong mga alam kong mga kawatan ay baka pagbalik nila dyan sa Maynila, either wala na silang nguso dahil tatabtabin na namin yan, or baka ultimo pati yung ulo nila wala na. So ganun lang po. At tingnan lang po natin, yun din po ang abangan ninyo. Dahil yun po ang inaantay kong pagkakataon dahil gusto ko rin po mapatunayan sa inyong mga viewers ko yung mga sinasabi ko ay gagawin ko. Anyway, ito naman ay ang sinabi ko nito ay dito naman ito, eleksyon na naman dito sa lokal namin. So wala namang kwan yan. At bago po ako kwan nito, bago ko po tapusin ito, ang vlog ko nito, kasi sabi ko nga po maiksi lang, ay noong pong isang araw ay pinaalalahanan ko po ito mga kabataan na mahalin ninyo itong inyong mga magulang. Lalo na po yung inyong mga nanay kasi yan po talaga ang nakatutok po talaga sa inyo. Mahalin po ninyo habang buhay pa po sila, mahalin ninyo. Iparamdam niyo sa kanila yung inyong pagmamahal. Ibulong niyo sa kanila, nanay, mahal na mahal kita. Ganun lang. I love you, nanay. Ganun lang. So, kung yun po ay naipaalala ko sa inyo, ay mayroon din po naman akong ipapaalala ulit sa inyo na doon po sa mga mag-asawa naman po. Doon sa mga mag-asawa na bago o lumang mag-asawa, ay mahalin din po ninyo yung inyong mga asawa. Ang pinapatungkulan ko po rito yung mga kababaihan po na may mga asawa.
Ay mahalin niyo po yung inyong asawa na lalaki. Sabi ko nga po, babae po yung pinapatungkulan ko rito. Huwag naman yung nakakita kayo ng kapitbahay ninyo o kumpara ninyo na umaasenso sa buhay, ay babatukan nyo na yung inyong mga asawa at sasabihin nyo na tamad yung inyong mga asawa. Huwag naman po ganon. At kasi nga po, kagaya po, mayroon po ako naobserbahan mismo na ito po ay may magkapitbahay kasi na nakikita nitong mag-asawang ito nung kapitbahay nila, actually kumpare-kumare nila yon yung kapitbahay nila. Tuwing hapon, nagdadala po ng gawain or extra gawa yung kanyang asawa. Yung kumpare nila, yung lalaki po, yung lalaki. Ay palibasa kwan daw po yata yan. So parang mananahi or sewer yata yan sa isang malaking pabrika. So normal po kasi na kapag ka nagtatrabaho ka sa ganyan, pwede po kayo mag-uwi sa bahay, lalo na kung may makina po kayo sa bahay. At habang hindi pa po kayo inaantok, pwede po kayong gumawa ng gumawa, extra income na po yan. Okay? So ngayon, ito pong mag-asawa, nakapitbahay nila na magkukumpare lang sila, sabi doon sa asawa niya, "Honey," sabi ganyan, tingnan mo, napakasipag talaga ni kumpare, sabi ganyan. Ay, imagine mo talaga hindi po mapalya sa tuwing umuuwi iyan. Napakalaking bulto yung tinatahi na galing sa factory na dito na tinatahi. Ang laking kita siguro niyan, ano, honey, sabi ganyan. Oo, kasi siyempre, extra bayad na niya yun, extra income na niya yun eh. Sabi ganyan. So, araw-araw ganun. Araw-araw nakikita nila nag-uuwi ng tahiin yung kanilang kumpare. Araw-araw din sinasabi nitong babaeng asawa nito na, honey, ganun. Tingnan mo, napakasipag ng kumpare, talagang hindi po mapalya. So, ibig sabihin sa madalit salita, araw-araw na lang na ginawa ng Diyos na para bang, kumbaga, parang pinapasaringan na rin niya yung kanyang asawa. Doon sa pagsasabing gano'n, eh, itinuturo pa si kumpare ganito. Kaya umaasinso ang buhay nila Han dahil kasi ang sipag na kumpare. Kaya tingnan mo naman, mayroon nakabili na sila ng service nila dahil lang dyan. O ay tayo wala pa. Yung gano'n sinasabi nitong babaeng asawa nitong kwan ito. O nga honey, sabi nga niyan, ay wala naman tayong magagawa <clears throat> kasi pwede kasing mag-uwi ng trabaho dyan sa kanilang bahay.
So yun. Halos ako na yata. Halos kalahating taon na yata yun na sinasabi ng asawa niya, tingnan mo ang sipag-sipag ni kumpare, ang ganito, ganito, kaya asenso ang buhay. So ngayon, itong asawa nito, dahil natuliglig na kalahating taon na yata niyang paulit-ulit araw-araw na gano'n ang sinasabi. So, one time, ay nag-isip-isip itong asawa niya. Sabi niya, sige, isa pa, sabi gano'n, isip lang niya, isa pa sabihin mo sa akin yan. <clears throat> Sabi ng asawa, at mag-uuwi na rin ako ng gagawin ko rito sa bahay. <clears throat> Ayun na naman. Sinabi na naman niya na, <clears throat> honey, oh, tingnan mo, grabe ano, si kumpare sobrang sipag talaga, kaya umaasenso sa buhay eh. <clears throat> So, doon na nagdesisyon yung asawa niya na mag-uwi na rin siya ng magiging extra niya doon sa kanilang bahay. Palibasa itong asawa niya nagtatrabaho rin at alas 5 na umuwi rin yan, yung asawa niyang babae, alas 5 umuwi sa bahay. So, inagahan itong asawa niya na umuwi, yung lalaki na umuwi. At yun nga, mayroon siyang dinalang lima na gagawin niya sa buong magdamag na yon. Lima. So ngayon, di kasalukuyan ng ginagawa ng lalaki yung kanyang extra income doon sa kanilang kwarto mismo. At di ngayon na dating na yung asawa niyang babae. Di, bakit kaya sabing ganyan mayroong kwan dito? May mga sasakyan dito ng punerarya. Sabing ganyan ng asawa. Napaisip. Adi binuksan niya ngayon ng pintuan nila, bukas. Binuksan yung kwarto nila, nandun yung asawa niya, gumagawa na. Ito na honey, at nag-uwi na ako rito ng extra para yumaman din tayo. Ay nakita ng asawa niya na nag-iimbalsa. <laughs> Mag-imbalsamador pala yung <laughs> asawa niya. Inuwi niya din yung limang bangkay doon sa kanila at yun nga, inooperahan na niya, sinisiksikan na niya ng bulak na may mga formalin. Ay kitang-kita nung <laughs> asawa na. Na kung paano hiwain ng asawa niya yung bangkay. Hindi nahimatay ngayon yung asawa. At <laughs> nabigla. O, ay sabi niya, ay, nung nahimasmasan, ay, honey, bakit <clears throat> ka naman nahimatay? Sino ba naman mahihimatay? Limang bangkay ang dinala mo rito. Bakit mo pa dinala rito sa bahay natin yung mga bangkay na yan? Honey, yan ang trabaho ko, embalsamador ako. So ngayon, dahil kalahating taon ka na nagpapasaring sa akin na hindi ako nag-uuwi rito ng extra na pagkakakitaan, ay di inuwi ko itong limang bangkay rito para dito ko na lang i-embalsam <laughs> mo din sa atin. <laughs> Uwi mo yan, iuwi mo! Ay di. <laughs> Hindi nga, yun. Ang lesson learned po doon ay huwag niyo pong minabadali yung inyong asawa. At tingnan niyo nga, hindi niyo alam na ganun pala ang trabaho ng inyong asawa. Oh, imbalsamador pala. Ay kung pupirsa inyo magdala ng extra income, extra na trabaho sa inyong bahay, ay kung dalhin nga naman niya yung bangkay dyan sa inyo, dyan na iimbalsamo sa inyo, ay, anong ang gagawin mo nga? <laughs> Oh, dinadala yung asawa niya. Kaya wag naman, wag niyo iniinsulto yung mga inyong mga asawang kalalakihan. Total, nagtatrabaho ng mga yan. Maliban na lang kung talagang yung inyong asawa ay kwan, yung inyong asawa ay parang nag-aantay na lang na may mahulog na bayabas sa kanyang bunganga, o ay di, <clears throat> yun ang kunin nyo na. Bagsakan nyo na ng <laughs> hollow blocks. <laughs> Anyway po, at yun po lamang, at paalala ko lang po na mahalin niyo po yung inyong mga asawa. At ganun din po kayo mga kalalakihan, mahalin din po ninyo yung inyong mga asawa. Tingnan nyo nga, nagtatrabaho pa sila na dapat naman sana ay dyan na lang sila sa bahay, pero tumutulong pa rin po sa inyo na para umangat yung inyong buhay. Kaya magmahalan lang po kayo parehas. Kaya ako naman po, kahit na wala naman akong asawa na para pag-ukulan ko ng pagmamahal, ay talagang ganun ang buhay. Ay wala eh. Oh, ay hindi ko naman pwedeng basta-basta na lang tanggap dito, tanggap doon. Ay kung tanggapin ko lang lahat yan, ay nasa 3,000 yung manliligaw ko. Ay hindi na. Ay imaginin mo yan. Oh, saan ko ikakamada yung mga yan? <laughs> Yan po yan. At ito po ay joke lang po yan. At nagpapatawa lang po ako dahil nga po, ito po napakarami nating problema sa ating bansa. Kaliwat kanan ang mga kawatan. Kaliwat kanan yung mga kababayan nating walang masaing. Kaya po, sa halip po na magalit tayo magalit, ay siguro po ay daanan lang po muna natin sa pajok-jok at habang <laughs> hindi mainit ang ulo natin at ayun, at sana ay na-gets ninyo yung ibig kong sabihin. Maraming maraming salamat po sa patuloy ninyong pagtangkilik dito sa ating munting channel na inyo din pong channel ito. At yan na po, mag-uumpisa na po tayo doon sa John Verana Vlogs at mamimigay po tayo. Araw-araw po yan. Mamimigay po tayo ng tig sa 10,000. At kapag kaginanahan po tayo ay baka makapagbigay din tayo po namin mas malaki pa. So, Muli po, itinataas ko ang aking mga kamay sa lahat po ng aking mga subscribers na may mga sakit at may mga problema sa buhay. Sana, Panginoon, pagalingin mo na po sila. Ipasumpong mo na po sa kanila ang swerteng lagi kong sinasabi sa kanila. Maraming salamat, Panginoon. At siyempre, ano nga ba yung aking madalas sabihin dito kapag tapos na akong magdaldal? Ayan. Mahal na mahal ko po kayong lahat. Ayan.